Ang init pa rin ng panahon pero syempre magfi-feeling uh, okay-okay tayo kasi para makagawa tayo ng video para at least no, yung mga viewer natin ay may may dagdag uh, kaalaman at makakuha ka kahit konting idea lang dito. Lalo na kung ikaw ay bagong farmer, bagong viewer, ganyan na nagbabalak mag-alaga ng Rhode Island Red at hindi mo pa alam kung magkano talaga magagastos at kung ano ba talaga yung aalagaan mo, kiti ba na hanggang ready to lay or ready to lay pullet na. Lahat ng mga yan ay pag-uusapan natin kung magkano ang gastos at pati na rin yung advantage at disadvantage. At least kung uh, mapapanood mo ito, makakapag-isip ka kung ano talaga yung gusto mo, no? Uh, siyempre hindi ko naman ipipilit, no? Ito kasing uh, sasabihin ko sa inyo ay based yung computation doon sa mga inalagaan kong kiti na one week old nang hanggang nag-ready to lay pullet sila na hanggang ngayon ay nangingitlog na sila. Uh, laying na sila. So, tinagaan kong alagaan ang mga yan ng mula dun sa one week old, binili ko sila two hundred pesos per head. Anim sila noon. So, yung two hundred pesos per head, uh, kumain yan ng ano, uh, two thousand three hundred eighteen pesos mula dun sa first day na nila sa akin na, na one week na sila, di ba? Hanggang sa sixteen weeks old. So, hindi kasama ang computation dun sa beyond dun sa sixteen weeks old na hanggang doon sa nangitlog na sila. Hanggang dun sa sixteen weeks old lang ang computation para at least makita mo ang difference kung mag-aalaga ka ng kiti ng one week old hanggang sixteen weeks old o kung bibili ka na lang ng ready to lay pullet. So mula doon sa one week old to uh, two thousand three hundred eighteen pesos. Kung i-divide mo ng six, nakagastos ang mga yan sa pagkain ng three hundred eighty-six pesos. At by the way, itong mga inalagaan ko ay pure feeds kasi ang ginawa ko at confined sila. Although itong mga Rhode Island Red ay uh, free range, no? Free range breed ang mga yan, hindi ko sila i-free range mula nung kiti. Naka ano, uh, brooder, tapos growing pen, tapos ngayon dito na sila sa bahay nila dito na kung saan sila nangingitlog. Tapos, idagdag mo yung two hundred pesos per head na pinambili ko, ang bawat ulo sa kanila ay magiging five hundred eighty-six pesos. So kung balak mong ano, balak mong mag-alaga ng one hundred heads, ang magagastos mo lahat ay fifty-eight thousand six hundred. Kung aalagaan mo ng one week old hanggang sixteen weeks old. Yun ay based doon sa pag-aalaga ko. Pero kung uh, ikaw ay mag-free range, eh di siyempre, Mababawasan yung ano mo, mababawasan yung gastos mo kasi nga maraming mga libreng vegetables, mga libreng prutas, mga, mga, uh, balat, balat ng prutas, mga ganyan, di ba? Uh, so, mababawasan yung gastos mo sa feed. Sa akin kasi, naka-full, ano sila, <laughs> uh, full kain sila ng feeds talaga. Although, itong mga ito ay sukat na sukat ang, ano, ang pinapakain ko sa kanila. Kasi nung una, yung chick booster, ibinase ko doon sa pagkain ng broiler, nung chick booster pa sila. At naglag, nag, actually, nag-ad libitum pa ako sa kanila. Pero siyempre, may limit ang bituka ng mga yan, kaya hindi naman nila nauubos yung ad libitum na, na nilalagay ko. So, hanggang nag, ano na, nag-shift na ako doon sa uh, pagkain ng ano, doon sa feeding guide ng native chicken. Kasi nga, kung ire-ready ko sila na magle-lay, kailangan hindi sila matabang mataba. Kaya, ano na ako, nag-umpisa na akong uh, magbawas ng ano, mag-reduce ng yung tim yung timbang ng feeds, no. Binase ko na doon sa ano, sa native chicken feeding guide. <laughs> Oh, para hindi sila masyadong mataba kasi kung masyadong mataba hindi sila mangingitlog. Kung balak mong bumili ng one hundred heads, no, doon sa fifty-eight thousand six hundred, yun ang magagastos mo. Pero kung balak mong bumili ng ready to lay pullet naman, uh, based dun sa binilhan ko naman na backyard raiser, seven hundred fifty pesos per head ang benta niya. So, ang magagastos mo kung one hundred heads, seventy-five thousand. Compared doon sa ikaw ang mag-aalaga ng kiti na one week old hanggang doon sa sixteen weeks old. Siyempre, yung backyard raiser, alangan naman, ibebenta pa niya ng, ano, ng kagaya ng kung ano yung pinakain niya. Siyempre, may markup na siya. Pero naman, uh, kung ikaw ang mag-aalaga, eh di nakatipid ka, di ba? Kung, kung fifty-eight thousand, almost mga seventeen thousand ma-, ma-, matitipid mo, di ba? Pagka halimbawa, oh, hindi ko na kinompute yun na, in-estimate ko na lang. <laughs> Either kulang yung computation ko or sumobra ng konti yung sinabi kong matitipid mo. Pero nandun sa, sa amount na yon, naglalaro doon. So, yun yung ano, yun yung advantage ng uh, pag-aalaga ng kiti mula sixteen weeks old. Kasi makakatipid ka, mamomonitor mo yung ano, yung health nila. Alam mo na alam mo kung ano yung pinagdaanan nilang sitwasyon, no? Kung nagkasakit ba sila o hindi, naging healthy ba sila diretso, maganda ba yung uniformity ng ano na produce mo, ganon. Pero kung bibili ka ng ready to lay, hindi mo alam kung anong pinagdaanan niyang sakit. Baka ngayon binili mo, wala siyang halak, tapos pag <laughs> kasi gumaling nga, no, di ba? <laughs> Tapos pagka nandyan na sa pen mo, biglang umulan, umanggi, nagkahalak siya. <laughs> Tapos, o kaya kung mainit na mainit na kagaya ngayon, no, bigla siyang nagkahalak.
Kasi may history siya ng halak. So, yun yung ano, yun ang uh, disadvantage naman ng ano, ng pagbili mo ng ready to lay. So, bukod mas malaki ang gagastusin mo dahil nga seven hundred fifty per head, di ba? So, seventy-five thousand na yan compared dun sa fifty-eight thousand na magagastos mo lang sa isang daan na uh, kiti na hanggang ano, one week old na kiti hanggang sixteen weeks old. Yun ay kung purong feeds yun ha, yung sinasabi ko. Ang advantage naman ay konti na lang ang panahon na aalagaan mo. Siguro mga two weeks ka lang mag-aalaga. Meron pa nga one week, no, kung magandang maganda, no? One week, mag, ano ka na, mag, magdadrop na sila ng itlog. O kaya, o kaya, pinakamahaba na siguro yung one month. Pero kung mamalas-malas ka naman at nakakuha ka ng ready to lay na, uh, medyo may pinagdaanan at may pinagdadaanan pa na hindi mo naman nakikita, <laughs> di ba? So medyo matagal-tagal kang uh, mag-aalaga pa, di ba? Magagastusan ka pa bago sila mangitlog. O kasi may mga ganon, no? Nakabili na sila, tapos ang tagal naman, bakit uh, two months na, three months, hindi pa naman nangingitlog, di ba? Parang ganon yung inaano nila. Ang problema ng iba, di ba? So, yun yun, pag-iisipan mo. Ano ba talagang gusto mong gawin? Mag-aalaga ka ng uh, kiti, one week old na kiti hanggang sixteen weeks old, o bibili ka ng ready to lay pullet. Pero kung bibili ka ng ready to lay pullet, siguraduhin mo, piliin mo yung magaganda, malaking bulas, uh, hindi naman matabang mataba, maganda ang uniformity, kita mo yung mga palong na tumutubo. Kasi may mga palong din yan. Tumutubo din ang mga yan. So, ah, uh, yun nga lang, yung halak nga, sinabi ko nga, hindi mo makikita. <laughs> Hindi mo, kung wala, kung tumigil ang halak niya sa mga panahong binili mo, eh di wala siyang halak. Pero kung umulan at uh, ano, nag, na-trigger yung halak niya, eh di halak pa rin. <laughs> Mas nakakatipid ka kung uh, one week old na kiti hanggang sixteen weeks old ang aalagaan mo at mamomonitor mo pa yung ano, yung health nila, ay yung pakain mo, yung pinainom mo, ano ba. O, sa akin kasi hindi, uh, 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 puro mga ano lang, puro mga dahon-dahon yan. O, oregano, pasingit-singit na barley. Nung mga kiti sila, may bayabas pa sila. <laughs> Oo, guava leaves, uh, yung malunggay leaves, pinipiga ko yan, hindi ko niluluto. So, yun yung pag-iisipan mo. Kung ikaw ay bagong farmer, nagbabalak mag-alaga ng Rhode Island Red, makakapagtiyaga ka bang mag-alaga ng one week old na kiti hanggang sixteen weeks old na bago sila mag mangitlog? Matagal yon. As in, lahat ng observation ginagawa mo, lahat ng sakripisyo ginagawa mo, <laughs> lahat ng pagod gagawin mo, effort talaga, as in, umuulan, uh, uulan, aaraw, kung, lalo na kung uh, ikaw ang magpapakain, ikaw ang gagawa lahat, no? Uh, kung one hundred heads lang naman, ikaw na, di ba? Siya pang gastos mo dun sa labor. Sana nakapagbigay ng konting idea at kaalaman itong video ito at Bahala ka na kung anong gusto mo. Um, pagka nag, pwede mo na silang i-free range, i-free range mo, or itutuloy mong confined na kagaya ko. <laughs> Kasi sa akin, sa akin kasi dire-diretsong confined sila eh. Oo. Dire-diretso rin pure feed sila. At kahit papaano naman, no, ngayon nangingitlog sila. Okay-okay naman. Siyempre, bitin yan. Bitin ang population na yan kasi nga, kakaunti lang. Hihintayin ko na makakadagdag ako. <laughs> Excited ako kasi maganda ang result. So, sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At yung mga sharer, thank you. Yung mga, may shout, shout out pala kay Dekalb Libre. Oo, ang tagal. <laughs> Oo, ang tagal-tagal na niyang, ano, nababasa ko yun. Siyempre, nababasa ko lahat ng mga comment, no. May mga time na, okay, mamaya ko nasasagutin kasi may ginagawa pa ako. Mamaya nalimutan ko nang sagutin yung mga, ano, yung mga comment na yun. Pero siyempre, lahat kayo importante sa akin. Uh, so, thank you, thank you sa lahat ng mga viewer at subscriber, sharer din. Sana pagpalain tayong lahat.